Itong pagsama ho sa issue sa West Philippine Sea, doon ho sa curriculum, pinag-aralan po ngayon ng National Security Council at ng Department of Education. Maki-update po tayo sa pamamagitan ni Bombo Kelly Cordero.
Pinag-aaralan na ng National Security Council at Department of Education ang pagsama sa mga isyu ng West Philippine Sea sa academic curriculum. Sa isang pulong balitaan ngayong araw ng Miyerkules, Abril dos, inihayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na kasalukuyang nakikipag-usap si N S C Assistant Director General Jonathan Malaya sa Department of Education kung paano maisasama ang mga isyu sa West Philippine Sea sa curriculum. Anya, kahit sa murang edad pa lamang, malalaman na ng mga estudyante kung ano ang West Philippine Sea at kung bakit ito mahalaga sa susunod na henerasyon. Iprinisenta rin ni Commodore Tarriela ang isang comic book na inilunsad noong Enero na may pamagat na ang mga kwento ni Teacher June na nagsusulong sa mga naratibo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Halos dalawampung libong kopya ng West Philippine Sea comic books ang produce ng Philippine Coast Guard.
The National Security Council, uh, chaired, of course, not chaired, represented by um, uh, Jonathan Malaya, is currently now in talk with the uh, Department of Education as to how can we be able to uh, include the West Philippine Sea um, issues sa curriculum natin para bata pa lang, malaman na nila kung ano ang West Philippine Sea and why it matters for the next generation. Uh, etong comic book na to, we are uh, doing this to simplify the issue in the West Philippine Sea. We understand the fact that um, you know West Philippine Sea is a very technical issue, no? So we came up with a comic book to simplify.
Ayon kay Tarriela, ang naturang West Philippine Sea comic books ay ibinigay ng P C G bilang donasyon sa ilang mga paaralan sa Metro Manila. Ang hakbang na ito ay para mapataas ang kamalayan ng mga mamamayan hinggil sa usapin sa West Philippine Sea. Libreng ipinapamahagi din ang naturang libro sa mga Pilipino at maaaring ma-download ang kopya nito online sa official website ng National Task Force for the West Philippine Sea. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!